Guys, panoorin nyo to guys ha. First try ko to maggawa ng AI. Check nyo kung pasado na ba ako. Hirapan lang ako ng konti. Ganito guys, oh, picture ko. Tingnan mo kung anong kalabasan. Ayan siya guys, oh. Di ko naman to kamukha eh. <laughs> Bagay, siyempre AI eh. So ulitin natin guys ha. Salang natin habang naglalaro ng aso. Ayan. Naglalakad yung aso. Hindi ko pa rin siya kamukha guys. Ano ba yan? So subok ulit tayo ng iba. Panoorin nyo lang to. So medyo mahaba-haba itong sumunod. So ilagay natin itong picture na to kung sinong kalalabasan. Tumanda man ako dito guys. Oh, long hair nga pero tumanda man ako dito. Ganda ng bahay ko sa loob. Habang nagkakape na naka dreadlocks. Ito man ang lumabas oh. Mukha man ako dito foreigner. Apam man ko dire oh. Natin to na habang nakatutulog tayo. Ay nakahiga. Yay! Babae man tong nilabas oh. Hindi ko man to talaga kamukha. Ano ba yan? Dito. Ulit tayo dito guys. Ulit tayo. Ganun pa rin eh. Foreigner pa rin tayo dito guys oh. Ay, nako, ewan. Tama na nga to. Shadow boxing na nga lang tayo. Yan. Tapos nung napagod, pahinga na nga lang tayo. Yan, matulog na tayo sa sukal. Thank you guys. Unang subok ko lang to sa AI. Approve ba to sa inyo? Check natin kung may gaganda pa to.